Magandang araw sa mga ginigiliw naming mag-aaral ng ikawalong baitang. Kumusta? Ako ay nagagalak na makasama kayo ngayong hapon para sa ating talakayan kung paano maging responsable at huwarang miyembro ng pamilya sa ating lipunan. Ito ang Bamboo Teleeskwela. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa edukasyon sa pagpapakatao. Ako ang inyong guro, Maria Carol T. Reyes, mula sa Cauayan City National High School, Schools Division of Cauayan City. Ako ang makakasama ninyo sa oras na ito. Bago tayo magsimula, siguraduhin ninyong kayo ngayon nasa isang komportableng lugar. Siguraduhin din na mayroong kayong papel at lapis at hawak ninyo ang inyong module upang magamit sa ating talakayan mamaya. Pinaalalahanan ko rin po ang mga magulang o guardian na gabayan ang inyong mga anak. Isa na namang araw na puno ng aral. Ngayong araw, kayo ay makikibahagi sa mga magiging pagbabagong magaganap sa ating lipunan. Handa na ba kayo? Pero bago natin simulan ang ating aralin, narito muna ang mga kasanayang dapat malinang. Una, natutukoy ang mga gawain o karanasan sa sariling pamilya na nagpapakita sa pagtulong sa kapitbahay o pamayanan, papel na panlipunan at pagbabantay sa mga batas at institusyong panlipunan, papel na pampulitika. Nasusuri ang isang halimbawa ng pamilyang ginagampanan ang panlipunan at pampulitikal na papel nito. Sa inyong sariling pamilya, magbigay nga kayo ng inyong mga karanasan na nagpapakita ng pagtulong sa kapitbahay o pamayanan. Bilang isang pamilya, nagkaroon na ba kayo ng pagkakataon na lumahok sa mga ganitong gawain? Bakit mahalaga na makibahagi ang pamilya sa ganitong mga gawain? Tama, dahil bilang pamilya, tayo ay bahagi ng lipunan na dapat may pananagutan sa bawat isa. Ngunit tandaan, sa pagbibigay ng tulong sa ating kapwa at pamayanan, ay laging tandaan ang aral ng Biblia sa Mateo Kapitulo anim, versikulo uno, mag-ingat kayo na huwag gawing pakitang tao lamang ang inyong pamamahagi sa mga kahabag-habag. Kung magkagayoy, ay hindi kayo tatanggap ng gantimpala sa inyong Ama sa langit.
Isaisip na ang pagtulong sa kapwa ay dapat bukal sa kalooban at hindi kailangang ipagyabang upang makaani ng papuri. Ngunit paano nga ba matutukoy kung ang tao ay nakasusunod o nakatutulong sa kanyang kapwa o maging sa lipunang kanyang ginagalawan? Narito ang mga ilang paraan ng pagganap ng ating tungkuling panlipunan bilang pamilya. Una, maaaring sa pagbibigay ng personal na tulong, tulong moral o pinansyal. Sa tulong moral, ang pamilya ay maaaring makapagbigay inspirasyon sa mga pamilyang may mga pinagdadaanang mga pagsubok sa buhay. Pangalawa, pagsasabuhay ng bayanihan. Ito ang pagtutulungan ng bawat kasapi ng lipunan at sinasabing ang pamilya ang pinakamaliit na unit ng lipunan, kaya naman sa loob ng pamilya nag-uumpisa ang tinatawag na bayanihan. Pangatlo, maging mapagkalinga sa kalikasan ng pamayanang kinasasangkupan. Kung mayroong papel ang pamilya sa lipunan, mayroon din itong pananagutang pampulitikal. Ang sumusunod ay mga karapatan ng pamilya na dapat isaalang-alang, pangalagaan at isagawa. Ang karapatang umiiral at magpatuloy bilang pamilya. Bawat pamilya may karapatang kilalanin ng lipunan. Sa pag-iral ng pamilya, nakapaloob dito ang karapatang mabuhay ng malaya bilang isang pamilya. Ang karapatang isakatuparan ang kanyang pananagutan. Bilang kasapi ng pamilya, bawat isa ay may pananagutan. Ang magulang ay binigyan ng karapatan ng Diyos na turuan at disiplinahin ang mga anak upang maging mabuting mga bata. Ganon din ang ibang miyembro ng pamilya, sapagkat sa pagganap ng bawat gampanin ng miyembro ng pamilya, matatamo ang kaayusan at katiwasayan sa loob ng pamilya at sa lipunan. Ang karapatang maging pribado ang buhay. Bawat pamilya ay may karapatang magkaroon ng tahimik at pribadong pamumuhay. Ang karapatan sa pagkakaroon ng katatagan ng bigkis at institusyon ng kasal.
Nilikha ng Diyos ang tao bunga ng kanyang pagmamahal. Kaya likas sa tao ang magmahal. Ang isang lalaki at babae na nagpasyang magpakasal at magsama habang buhay ay tumutugon sa tawag ng Diyos na magmahal. Ang pagpapakasal ng dalawang taong nagmamahalan ang magpapatibay sa isang pamilya. Ang karapatan sa paniniwala at pagpapahayag ng pananampalataya at pagpapalaganap nito. Ang karapatang palakihin ang mga anak. Ang mga magulang ay pinagkalooban ng Diyos ng karapatang palakihin ang mga anak upang sila ay lumaking mapagmahal, magalang, at responsableng miyembro ng lipunan. Pananampalataya, pagpapahalaga sa kultura at tradisyon. Bilang isang magulang, sila ay may malaking bahagi sa pagpapanatili at pagpapatuloy ng mga magagandang kaugalian at tradisyon. Mapapanatili ang mga ganitong kaugalian kung mismo sa loob ng pamilya ay ginagawa ang mga ito. Karapatang magtamo, lalo na ng mga may sakit, na magtamo ng pisikal, panlipunan, pampulitikal at pang-ekonomiyang seguridad. Ang karapatan sa tahanan o tirahang angkop sa maayos na buhay pamilya. Ang pagkakaroon ng maayos na tahanan ay makapagbibigay sa bawat miyembro ng pamilya na mamuhay ng tahimik at matiwasay. Ito rin ang magbibigay ng pagkakataon na mapalaki ng maayos ang kanilang mga anak at matutong makibahagi sa lipunan at pakikipagkapwa. Ngayon, kunin ninyo ang inyong module at basahin ninyo ang maikling sanaysay tungkol sa isang huwarang pamilya at sagutan ang dalawang tanong. Pagtulong, refleksyon sa isang huwarang pamilya ni Rachel Joy F. Lepaupau. Anong uri ng pagmamalasakit ang ipinakita ni Mang Rudy? Sa iyong palagay, katangi-tangi ba ang gawaing ipinakita nito? Anong gampanin ang ipinakita ni Mang Rudy at paano nito naimpluwensyahan ang kanyang mga anak? Napahanga ka ba sa pagiging matulungin ng pamilyang Cruz? Ikaw, may natatandaan ka bang pangyayari sa inyong pamilya kung saan nag-abot kayo ng tulong sa inyong kapwa?
Lahat tayo ay nakapag-abot na ng tulong sa ating kapwa, maaaring sa malaki o maliit man na paraan. Kung minsan nga, may pagkilos tayong hindi nababatid sa ating sarili na nakapagdala pala ng isang malaking pagtulong sa ibang tao. Sa sanaysay na binasa, may ilalarawan na huwarang pamilya ang nabuo ni Mang Rudy dahil sa kanilang bukal sa loob na pagtulong sa kanilang mga kakilala at kapwa. Halimbawa, sa pagbibigay ni Mang Rudy ng libreng almusal sa mga taong nasa lansangan, nagampanan nito ang tungkuling panlipunan na magbigay ng tulong na bukal sa loob. Ganon din ang kanyang anak na nagsagawa ng fundraising para sa kanyang proyektong Buklat Aklat na naglalayong makabili ng mga storybooks at diksyonaryo na maibibigay sa labinlimang paaralan ng kanilang lungsod. Ngayon, talakayin naman natin ang mga pampulitikal na gampanin ng pamilya. Ang pampulitikal na gampanin ng pamilya naman ay nagbibigay diin sa pangangalaga ng tao sa mga institusyonal na batas, karapatan ng tao at lipunan. Ilan sa mga ito ay pagbibigay laya na maipahayag ang paniniwala ng isang tao batay sa kanyang pananampalataya. Pangangalaga sa kabataan laban sa pagbibisyo gaya ng droga, pornograpiya, paninigarilyo at iba pa. Sa panahon ngayon, maraming mga kabataan ang nalululong sa mga masasamang bisyo. Kaya karapatan ng bawat pamilya na ilayo ang mga kabataan sa mga ganitong gawain upang sa ganon magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Paggalang at pag-aaruga sa matatanda. Pagpapahayag ng sariling pangangatwiran. Halimbawa na lamang sa sanaysay na binasa, ang mga anak ni Mang Rudy ay nagampanan ang pampulitikal na tungkulin ng kanilang pamilya sa kapwa sa pamamagitan ng pagpapamalas at pagbibigay sa karapatan ng mga kabataan na makapag-aral at pagtulong sa kani-kanilang pamilya na magkaroon ng pang-ekonomiyang seguridad sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho sa ama ng pamilya. Ang panlipunan at pampulitikal na gampanin ay natural na tungkulin ng isang individual sa totoong buhay.
Sa katunayan, magkatuwang ang lipunan at mamamayan sa pangangalaga nito. Kung ang lipunan at mamamayan ay walang wastong pamamalakad at pagsunod sa naturang gampanin, maaari itong makalikha ng negatibong epekto tulad ng kaguluhan. Kung kaya, bilang mamamayan, narapat na mapanagutan ang tungkulin upang maging isang huwaran. Natalakay na natin kung ano ang mga panlipunan at pampulitikal na gampanin ng pamilyang Pilipino. At nakapagbigay na rin tayo ng mga halimbawa kung paano maipapakita ang pagiging huwaran ng isang pamilyang Pilipino. Sana naunawaan ninyo ang ating tinalakay ngayong araw na ito. Para mas madaling matandaan ang ating mga tinalakay, ugaliin natin itong gawin sa ating araw-araw na pamumuhay. Ngayon, oras na para sa inyong gawain. Panata ko. Gumawa ng panata ng katapatan tungkol sa gampaning panlipunan at pampolitikal ng inyong sariling pamilya. Kung kayo ay may katanungan, maaaring inyong tawagan ang inyong guro o di kaya'y ay magpadala ng inyong mensahe sa pamamagitan ng group chat, messenger, or Facebook. Maaari din ninyong ipadala ang mga output sa inyong barangay o sa araw na itinakda. Hanggang sa muli, ako si Maria Carol T. Reyes, ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao sa ikawalong baitang ngayong araw na ito.